Good morning guys! Mayroon pala ako ditong anthurium. So itong anthurium na to guys, inalagaan ko siya at ito ay nag-isang taon na sa akin at napadami ko na rin. At mayroon na rin ako ditong mga alugbati at pinagkukuhanan ko na ito guys. Nakakatulong din sa akin sa aking pagluluto at dito lang na ako nag-harvest. At ngayon, medyo tumatanda na yung alugbati ko at gusto ko nang i-harvest yung mga buto niya. At ayun, nakakapag-harvest na rin po ako dito guys. Paulit-ulit na ako ditong nakakapag-harvest at nagre-replant na rin ako. So ayan guys, tingnan nyo yung mga uh, medyo gurang-gurang na yung mga dahon. So tatanggalin ko na siya guys at papalitan ko na naman yan at ayusin ko na naman yung mga pananim ko. So ngayon kasi January is the good for ano planting. So maganda yung panahon ngayon, main, medyo mainit, malamig. At dito sa Florida guys, ang klima dito ay maganda naman talaga kasi uh, malamig siya, mainit, ganun siya guys. So kung marunong ka talaga mag-garden, makakapag-harvest ka po ng maganda dito ng uh, yung profit mo sa ano sa garden. So ayun guys, na sana magkaroon ako ng garden sa labas na mayroon akong backyard para makapag ano, ayan guys, oh. Ayan, yun, ito yung mga hinog na. So pinaparami ko yan. So baka malay natin makapagbili kami ng bahay na may malaking backyard at yan talaga ang isa ko sa gusto kong magkaroon ng uh, garden. So ayan, ayan, i-harvest natin yung kamote natin. So mayroon pala akong kamote sa paso guys at pinagkuhanan ko ng talbos. Ayan, nagbunga siya. Hindi ko akalain, marami pala siyang bunga tapos maliliit pa. So ngayon guys, gusto ko siyang palitan at tataniman na naman ng panibago. So ngayon makikita natin guys, ayan. Oh, mayroon siyang mga bunga. So yan lang ang tinanim ko, malaking ano, tas nag-ano siya, nagsibol. So ngayon guys, uh, tinanggal ko na yan at uh, gusto ko palitan at uh, lagyan ng panibagong lupa na naman. At gusto ko magkaroon ng ibang pananim kasi ngayon ang ganda ng uh, January talaga ang magandang pagpananim guys. So yan. So ililipat ko yung ibang halaman, aayusin ko na dito. Kasi guys, yung mga na halaman na tinanim ko na hindi ko lang pin-, pinansin at nabuhay sila, nandyan lang. So ayan, ito yung mga anthurium ko guys, nabuhay na sila. Diyan ko lang ilalagay para shaded kasi yung anthurium. So dyan lang sila. At uh, maganda naman sila tingnan. So yan guys. At uh, yung mga patay na dahon, tatanggalin ko na rin at magre-replant na rin ako ng panibago. So nagkaroon ako ng chili dito, mga kangkong. Naubos na rin yung ano ko dyan, yung uh, pichay. So, nagkaroon ako ng pichay. Nagtanim ako ng pichay. So, nakapag-harvest na rin ako dito. Paulit-ulit yung na-harvest ko guys. Maganda siya sa sabaw. Mag, ano. So, ngayon guys, sana mabuhay yung malunggay natin. May eggplant ako. Tapos, may um, uh, kalabanto, sigarilyas na galing sa Pilipinas. At saka meron din akong ampalaya. So, sana nga mabuhayan ako ng ano, kasi nga, um, pinangarap ko talaga na mabuhay siya guys. Na ganyan. So, ayan. Na sana nga hindi siya masyadong maano sa sa malamig. Kasi yung malamig ngayon, sobra. Yung dahon, nakakamatay ng ano, namamatay yung dahon sa sobra ng lamig. So, ganyan lang guys. Easy lang na ano, gagawin. So, ngayon guys, magtanim na naman tayo ng panibagong kamote, dahon ng kamote tops, ayan. Ganyan lang ang pagtanim at aayusin lang para makapagtanim na naman tayo ng panibago. So, ganyan lang guys, putulin lang dyan at aayusin. Ganyan lang ang pagtanim. So, pag iisa-isahin mo lang, dalawa yung itatanim ko una, tapos isunod ko na naman yung dalawa sa kabila. So, mas pag ganitong sistema guys sa pagtatanim, marami kang makukuhang uh, ani pag ganito. So, yan. So, ilalagay ko to siya sa labas, doon sa may hagdanan banda sa labas, para makakapagbulyo siya ng maraming ano, um, marami siyang bunga. So, yan. At saka yung dahon niya, magkakaroon siya ng ano, dahonan. So, ganyan lang guys. So, i-ready to labas na yan. At saka ngayon, aayusin ko na dito at wawalisan. Kasi parang may gibugno naman dito sa loob ng, sa garden ko guys. Ayan. So, ayusin ko muna dito yung mga anthurium ko, nabuhay na siya. At kailangan lang talaga niya ng ano, um, yan. E, mahal kaya din yung ganyan. Magkano yung isang ganyan? ten dollars. So, nakapagbuhay na ako ng ganyan guys. O, diba? So, marami yan guys. Ayan. Mayroon pa akong mga eggplant na ilalabas ko din. Pag may ano na ako, ilalabas ko din siya. So, Ganyan lang siya kadali mag-ano. So, ayan guys, uh, napaka ano, madali lang uh, gagamitin ang ating ano uh, dito. Paano magtanim, ayusin lang. So, dito naman, yung may tinatanggal ako ng mga pots na wala ng laman at ibubuhos ko din sa ano, recycle yung mga nilalagyan ko ng tanim. So, yan guys. Ayos-ayusin lang. At saka makapagtanim din ako ng iba't ibang mga halaman. So, yan. Bibili ako ng bibili ako ng ano guys, yung uh, loam. Yung loam soil doon sa Lowe's. So, yan, ayusin ko lang dito at makapagtanim naman ako. So, ayan, replant ko na yung mga nabubuhay ko na uh, igpla, um, alugbati. So, yan. Napakaganda nga naman yan guys. So, ayan oh. Ganda yan guys. At sana mabuhay yan. Mayroon na akong ano dyan, ampalaya. So, yung ampalaya naman natin guys ay galing din sa Pilipinas yon. So, sana mabuhay siya. At okra, meron. So, tinaniman ko dyan ng ano, um, tawag dito, <clears throat> panibago. Para magkaroon ng magandang pananim. So, ganyan lang kasimple. Ganyan lang kasimple guys. So, ayan, tinatanggal ko yung mga hinog ng alugbati at para maitanim ko rin dyan uli. So, ganyan lang guys, mang-harvest ng uh, hinog na alugbati. Red and white yan guys, para uh, may variety ako na red and white para ano, uh, may kakaibang kulay. So, yan.
Masarap yan din yung spinach na alugbati guys kasi kahit gisahin mo lang yan uh, with um, garlic, masarap na siya. Siyempre pagkatapos natin uh, itanim, buhusan natin ng tubig para hindi siya mamatay guys. Ayan. So after one week, matitingnan mo yan guys, lalaki na yan. At after one month, magkaroon na yan, tatang, tataas na yung mga alugbati na yan. So ganyan lang kasimple ang ating pagtatanim. Ah, mabubuhay na siya. Ganyan lang magtanim. So, yan guys. Mayroon din akong turmeric dyan. Ang problema lang dito sa akin kasi wala akong masyadong paglalagyan, pagtataniman. So, ganyan lang. So, gusto ko bumili ng pot. <clears throat> At saka soil. Dalawang soil at saka pot. Yan. Yan, ganyan lang itataniman ko guys. Pagtatanim-taniman. Napakasimple lang oh. Diba? So ganyan lang guys. Thank you for watching. So pag may tinanim ka talaga, mayroon ka namang aanihin. So hindi talaga maano yan na wala kang maaani.